Gaano ang ginagawa ng A B S C B N na paraan para lamang hanggang ngayon ay hindi makuha ng kanyang mga dating kapamilya, dating nagsilbi sa kanila, na ngayon ay nagpapanggap sila na akala mo eh, sila ang tagapagtanggol ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa karapatan. Hindi po. Eh. Kaya kailangan pong malaman ng buong mamamayang Pilipino kung sino sila. Alisin na yung maskara ng kanilang mga mukha. Yes, ma'am. Please continue.
Um, yun yung sinasabi niyo na meron hong mabababa. In fact, meron ho kaming, sinabi ko nga po, tapos na po ang sampung cases na involving thirty-seven. Meron ho kaming walo na pending. Sa walo na pending ho, merong award na nasa amin na yung pera, pero ho, ayaw tanggapin ng complainants because they elevated the case sa Court of Appeals. Ito po siguro yung medyo mahaba ang pise na sige, hintayin ko yung kaso, gusto ko makuha yung talagang para sa akin.
Siguro po na para ko nang naihinuha kaya ayaw, kasi pera na po ito, di ba? Bakit po kaya ayaw nilang tanggapin?
Hindi ho si-, siguro sila satisfied sa amount. They're questioning the computation po.
Kunin niyo yung diferensya ng amount eh. Kayo po siguro, kayo man ang nasa kalagayan nila, baka hindi rin niyo po tanggapin. Ano po?
Opo, naiintindihan po natin yan. Kaya nga po, yung iba naman ho sa walo, um, I think lima sa kanila. Kasi yung sa walong cases na yun, ang involved po doon ay seventy-seven workers eh. Sa seventy-seven workers po, ang natanggap na ho nila ay ninety-eight million. Pero ho, merong dalawang set of complainants na siyam na workers na yung inakyat nga po sa Court of Appeals kasi ayaw nilang tanggapin yung na-award sa kanila. Yun po ang status ngayon. But we have two cases na undergoing execution. Ito rin medyo malaki pa, meron pa forty-five million. But ang ginawa lang po din ng aming, na-mention po kanina yung mababa yung aming execution. Um, kasi ho ang aming labor arbiters, ang total ho ng aming arbiters ay hundred twenty plus. Ang sheriff ho namin ay total of, ano lang po eh, sixty-nine.
Anong ratio po nun?
Bale, almost one is to three. Lalo na sa N C R, ang N C R ho namin, twenty-nine sheriff. Ang aming, aming arbitration branches is sixty-four. Kaya
Pero madam, kung halimbawa kayo po ang may-ari ng A B S C B N, kunwari lang, at alam ninyong itong mga taong ito ay nagsilbi naman sa inyo sa mahabang panahon. Hindi kayo nagkaroon ng uh, nagkaroon ng kayo ng konting uh, dispute, kaya umabot po roon. Hindi, tinuring niyo silang kapamilya. Kung kayo po ang may-ari ng A B S C B N, pahihirapan pa ba ninyo ito?
Hindi po. Kung totoo ho ako na kapamilya ang turing ko sa kanila, nung nagsara ho ang A B S C B N, binigay ko, ibibigay ko ang karapatan nilang matanggap kung separation pay ho yan, o kung iba'y gusto pang tuloy sa pagtatrabaho, dapat ho ibigay.
Yun nga po eh. Sana ay hindi na tayo nag-uusap ng ganito. one hundred percent settled na po lahat sana. Hindi po ba? Kung ang pagtuturing nila talaga, kagaya ng kanilang ipinamamarali, kagaya ng kanilang gustong ipalitaw sa sambayanang Pilipino na sila'y nagmamahal sa kapamilya, sana hindi na nagkaroon ng pang-apil na ito at yung mga iba po ay taon na po yung kanilang hinintay eh.
Tama po kayo.
Dalawa po rito ay namatay na eh. Yun po yung gusto ko lamang na ipaintindi.
I- idagdag ko lang po sa Marcoleta, no? Yung efforts naman po ng N L R C, hindi lamang ho sa bangko or properties ng A B S C B N yun. Kami po yung collectibles nila. For example, sa advertisements po, nagga-garnish na po kami sa Jollibee receivables at saka yung sa Unilever, and we were able to garnish, I think, forty-eight million sa receivables. So, ganun po ang gagawin namin, ginagawa namin track para mas mabilis.
Monitor ko po ang ginagawa na yun. At ako pinasasalamatan ko po lahat ginagawa niyo talaga. Maisettle lang talaga ito. Kaya lang dahil nga sa pamamaraan na ginagawa po nila, hindi lang po ang kanilang mga kapamilya dati ang kanilang pinahihirapan. Pati po kayo, pinahihirapan din nila. At ang buong pamilya ng Dole ay ganun ang nangyayari. Sana po yung mga employers natin ay magkaroon ng uh, magising sana sila sa katotohanan na hindi ka naman lalaking ganyan kung hindi sa tulong ng mga manggagawa mo. Eh. Dapat ibigay mo sa manggagawa ang ganang para sa kanila. Eh. Hindi ka naman mabubuhay na management ka lang. Eh. Dito ka rin sasandig. Eh. Bakit hindi kaya maisip ng A B S C B N yung ganong klaseng prinsipyo? Lumaki sila ng ganon eh. Pagkatapos nung masara sila eh, sasabihin nila sa buong Pili- Pilipinas, wala raw silang kasalanan. Marami po silang kasalanan, madam. Kagaya po ng pinag-uusapan natin ngayon. So salamat po. Uh, gusto ko na lang magpasalamat sa inyo at saka sa ating Secretary of Labor sa kanyang pagtitiyaga. Pasensya ka na, sir, sapagkat sa dami ng text na naipasa ko sa iyo, alam ko nagagalit ka na siguro sa akin.
Mister Chairman, gusto kong una, gusto kong kumpirmahin na nagte-text messaging po kami ni Senador Marcoleta. At uh, hindi po ako uh, pwedeng magalit o mainis sapagkat meron hong batayan yung kanyang mga messages. At uh, kinakailangan po talaga na kami na nanin- naninilbihan sa pamahalaan ay tumugon doon po sa pangangailangan, lalo na ang tinutulungan po, eh yun naman po ang merong legitimate na karaingan. At uh, yun naman po yung direksyon na pinagtulungan po namin ni Senador Marcoleta. At kung siya, mo, siya po ay nawiwindang ang puso at uh, nalulungkot, I share that kind of a sentiment po.
Salamat.
Salamat po. Salamat po, Secretary.
Salamat po.
Mister Chair, isa na lang bago ako um, sa TESDA, wala po akong tanong sa inyo. Meron lang po akong proposal sa ating chairman. Pwede ba natin siyang bigyan ng yung budget nila ay five percent ng entire education pa? Kasi two percent lang eh. Para para makalampas sa doon sa ASEAN average of four percent, di ba? Pwede ba yun, Mister Chair? Pag-isipan natin mabuti.
Sasabi niyo, Se- Senator Marcoleta.
Salamat po. Salamat po.
Uh, maraming salamat po, Senator Marcoleta.
Thank you, thank you, uh, Senator Marcoleta, for uh, those interventions. Uh, maraming salamat. Um, I'll proceed with some questions and uh, puntahan ho natin yung uh, budget ng DOLE uh, in particular. So, umpisahan ko is some of the programs at nasabi ko kanina ni uh, Senator Marcoleta yung tungkol po sa TUPAD. Actually, I agree with him na uh, yung mga ganitong programa, lalo na mga malalaking programa, kailangan ho talaga merong some sort of impact study, no, para malaman ho natin kung um, pangkabuuan and using science, eh meron ho itong tulong sa mga kababayan natin. Uh, sa totoo, pagpapakinggan ho natin, uh, mukhang maganda po yung programa dahil marami tayo na papakinggang magaganda, pero dapat rin ho gamitin natin yung uh, science-based uh, uh, approach para malaman ho talaga natin kung ito ay may impact kahit na short term. Uh, alam ko ho, ito ay ten days lang, tama ba, Secretary? And then once every three months?
Po, ah, no. Hindi po, ah, hindi po ito kagaya ng ah, sa D S W D. Ito po ay, ang availment po nito ay once a year lang po.
Uh, once a year, once a year.
Opo, one in a member of the family.
Okay.
At ah, sagutin ko lang po yung, ah, yung inyong pangunahing ah, concern.
Oo. Sige po.
Ah, nagsagawa na po kami ng ah, initial na impact study. At ang sa bahagi po ng ah, livelihood ay medyo maganda po naman ang ah, resulta dahil meron pong ah, finding na nakadagdag po sa income ng mga nag-avail ng livelihood. Sa bahagi po ng TUPAD, ah, ang issue po yung maiksi daw po ang programa, ang period. Ah, kaya nga po pinag-aaralan namin kung ah, pwede na dara ang mangyari. Bagamat ang ah, sa guidelines po namin, ang TUPAD period ay ten to ninety days po, depende sa ah, klase ng trabaho o gawaing pambayan o pampubliko na pwede pong maaprubahan o mapresenta. Meron pong mga ah, programa na pwede pong thirty days, meron po namang pwedeng sumagad po ng ninety days na hindi naman po dire-diretso. Pero normally po kasi yung ten days ay ah, talagang importante dahil calamity prone po kasi tayo, yung maagaran na magkaroon tayo ng parang bridging mechanism para sana po ay bago sila bumalik sa economic activities ay ah, mabigyan po ng tulong ng ah, pamahalaan. So pero seriously kinoconsider po namin yung dagdagan yung period. Ah, pero ang ibig sabihin lang naman po niyan, kung dadagdagan ng bilang ng araw ng pagtatrabaho, mabawas din po yan sa bilang na ma- pwedeng mabigyan, mapagkalooban ng programa. Yun po yung medyo ngayon ay sinasaalang-alang po ng Department of Labor and Employment.
Secretary, ito talaga ay parang ah, pantawid, no? Parang pantawid ah, employment, no? So ito yung mga ah, nakikita ko ho ito effective kung let's say nagkaroon ng kalamidad, ah, nagkaroon po ng ah, problema isang lugar at nawalan po ng trabaho yung mga tao doon. So nabibigyan sila ng temporary employment at least hanggang makabangon ho sila. Um, nakikita ko na ako na, na, nakita ko effective to, like for example in Valenzuela, uh, pag pa- uh, during yung uh, yung uh, balik eskwela, no, nakikita ko tumutulong sila doon at tagi, na, na uh, malaking bagay ito para sa mga schools natin, sa mga teachers natin, sa mga principals natin. Although from the from an overall standpoint, uh, ang gusto natin magkaroon sila ng permanent na trabaho, no? Hindi lang pantawid, hindi lang temporary, kundi permanent. So yun dun sana ang gusto ko namin in another another time, no? Another uh, hearing na magkaroon po ng uh, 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 study at ma-brief kami ano ba naging impact nito other than temporary, no? Other than pantawid lang. Uh, ito ba ay nakatulong sa pangmatagalan, pangmahabaang uh, trabaho? Ito ba ay naging susi sa kanila na uh, magbukas ng ibang oportunidad? Nakita ko kanina merong mga livelihood, baka baka iba nagamit yung, yung pondo at naging nagkaroon ng ng permanent na trabaho. Ang punto ko ho is dapat uh, science-based, no? At meron tayong mga datos para makita natin yung effective uh, yung uh, effectiveness ng programa. Kasi for twenty twenty-six, eleven billion po ang lalagay natin, no? So malaki-laki siya, no? Uh, one of the bigger programs uh, sa mga sa mga kababayan natin. At maganda mayroon talaga tayong impact study.
Ongoing po yung ah, study, pero gusto ko lang pong idagdag na during orientation uh, orientation po ng mga TUPAD beneficiaries, kasama po yung ah, katanungan na pagkatapos ng temporary ah, emergency employment, what do you see happening or what other services ang gusto mong maipagkaloob ng gobyerno? Ah, kasama po yung aming livelihood. Ah, kaya kasi sabi kanina po na broad siya, pupunta sa livelihood o kaya naman yung nabanggit nyo na fixed employment facilitation.
Kung matatandaan niyo po, nung nakaraang uh, Enero, nilusad po namin ng D S W D yung uh, trabaho para po sa mga graduating na four Ps. At uh, marami po sa kanila ay uh, nakakuha din ng hanap buhay, hired on the spot. At bahagi din po ng uh, aming serbisyo na pinagkakaloob yung may kinalaman po sa uh, skilling, upskilling, retooling, sa tulong naman po ng TESDA. Nabanggit po kanina dyan sa video, yung pong isang O F W o isang uh, na ngayon ay nag-aaral para sa construction para maging uh, permanente po ang kanyang trabaho. And uh, as we speak, actually, kami po ni Secretary Kiko ay uh, meron kami uh, joint efforts na makapag-develop po ng pool of construction workers or core of construction workers per region, kung pwede po per province, dahil nga po calamity prone tayo, para madali po yung mga response time at uh, medyo talagang real time nakakatulong po yung mga nagiging beneficiary ng programa ng gobyerno.
Secretary, ilan po ang beneficiaries ng TUPAD in twenty twenty-four? No? Ilan po ang uh, nabigyan ng uh,
Ang uh, pagkakatanda ko po ay uh, umabot po yan ng mga four million. four million po, opo.
mga four million? Actually, kung ang ating unem- nakita ko ang unemployment rate natin two million. So halos lahat nabigyan na yung mga walang trabaho, nabigyan natin ng trabaho. No, dapat zero unemployment tayo to be, I mean, uh, theoretically, ah, theoretically, I'm making it, alam ko oversimplified yun, but I'm, I'm just saying na uh, uh, just to make it simple, dapat zero unemployment tayo dahil nabigyan natin kahit papano temporary. Baka hindi lang na-capture nung nagsa-survey sila, pero pero uh, theoretically dapat walang trabaho, no? Um, so ano po epekto, Secretary? Kasi nakita ko na natapyasan ng six billion uh, ang TUPAD. Ano pong epekto ho nito other than mababawasan yung, I'm, I'm sure mababawasan yung number of beneficiaries, no?
Tama po, mababawasan talaga.
Uh,
At, uh, pero ang
from an overall standpoint, uh, other than mababawasan, may epekto ba ho ito sa nakikita nyo sa ating